Hating Kapatid.
Naging campus queen nga itong si Belle dahil na rin sa kabutihan niya at dahil na rin sa matalino nga itong sumagot. Kaya naman yakang-yaka niya ang stage. Maganda din siya kaya naman panalong panalo siya. Ngunit ang kanyang pagkawagi ay ikakagalit naman ng husto nitong si Tali sapagkat hindi niya matatanggap na si Belle ang nanalo. Matagal na niya kasing inaasam-asam at nag-expect siya ng husto na mapapasa niya ang naturang korona. Ngunit hindi ganun ang nangyari. Samantala, si Rosel ay agad na lumapit sa kanyang anak na si Tali upang i-comfort ito. Ngunit instead na makinig at instead nga na tanggapin na lamang kanyang pagkatalo, ay nainis pa ito. Maging ang kanyang ina ay sinisisi pa niya sa lahat. Gaya ng dati, hindi mararamdaman ni Rosel na ina ang turingan nitong si Tali. Dahil nga minamaliit siya nito. Bukod pa roon, parang ikinakahiya siya bilang ina dahil nga siya ang nagdudulot ng kahirapan sa kanya. Kaya naman itong si Rosel, tela, ang bigat-bigat ng kanyang pakiramdam. Hindi na niya alam kung ano ang gagawin niya sa kanyang anak, sapagkat ginawa naman niya ang lahat ng kanyang makakaya para lamang siya ay masiyahan. At tela, hindi pa sapat ang lahat. Hindi na niya alam kung saan siya nagkukulang. Ibinuhos niya lahat ng pagmamahal dito kahit na pinapaboran na nga niya itong si Tali kaysa sa totoo niyang anak na itong si Tyrone. Nakapag-aral ng maayos itong si Tali. Samantalang si Tyrone ay nagtrabaho ng maaga para matulungan ang ina dahil awang-awa siya nito, lalong-lalo na sa pinagagawa nga nitong si Tali. Maluho si Tali kaya nakikita ni Tyrone na nahihirapan na ang kanyang ina, kaya mas minabuti niya na tulungan ang kanyang ina. Dahil nga sa sama ng loob ni Rosel, mabigat na mabigat ang kanyang pagkiramdam. Hindi na namalayan na may sasakyan pala na biglang dumaan. Muntik na nga siyang masagasaan. Mabuti na lamang ay mabait na tao ang nakakita sa kanya. Yun nga'y walang iba kundi ang kaibigan nga nitong si Chris. Ang hindi niya alam ang taong yun ay alam ang katotohanan tungkol sa tunay niyang anak. Ito ang nakakaalam sa malaking lihim ni Chris kung saan kinuha niya ang anak ni Rosel para alagaan. Walang kamalay-malay si Rosel na ang kanyang itinuturing na anak na babae kaya pala ganoon kasama dahil hindi niya ito kadugo at kailanman hindi matutunan ni Tali na mahalin itong si Rosel sapagkat hindi naman siya ang totoong ina nito. Nakita ng naturang doktor na tila nahihirapan itong si Rosel at ang bigat ng pakiramdam niya, kaya inaya niya itong mag-open up. Dito nalaman ng doktor na malungkot na malungkot si Rosel dahil sa kanyang anak sapagkat ginawa na niya ang lahat. Subalit ang kanyang anak ay napakasuwail. Bukod pa roon, hindi siya itinuturing na ina. Iba ang trato sa kanya. Kaya nahihirapan na siya ng husto at hindi na alam kung ano ang kanyang gagawin. Hanggang sa mapagtanto nga ng naturang doktor na pareha sila ng kalagayan. Ang sa kanya naman ang kanyang kapatid kung saan kinakagalitan din siya at hindi minahal.
Dahil doon, nagsimulang maging magkaibigan ang dalawa. At nangako din itong si Rosel na kahit ganun ang nangyari sa kanyang anak, hindi niya ito susukuan at gagawin pa rin niya ang lahat ng kanyang makakaya nang sa ganun ay magkaayos at matanggap din siya ng kanyang anak na si Tali.
Sa
Sa kabila ng hindi niya ito anak, ay itinuring pa rin niya na parang totoong anak itong si Tali. Mahal na mahal na niya ito kaya handa siyang magsakripisyo alang-alang sa kanyang anak, mapabuti lang ito. Samantala, dahil kaya sa pagkakataong magkaibigan na ang dalawa, unti-unti na kayang mabubunyag ang lihim tungkol sa ginawa ni Chris na pagkuha sa tunay niyang anak na si Belle. Malalaman na nga kaya ni Rosel ang katotohanan na si Belle ang kanyang anak at hindi si Tali?